Ang dinuguan ng baboy ay isa sa mga pinakatanyag at kakaibang ulam sa lutuing Pilipino. Kilala ito sa kulay itim na sabaw na gawa sa dugo ng baboy at sa malinamnam nitong lasa na may halong alat, asim at kaunting anghang. Narito ang kasaysayan at pinagmulan nito. Kasaysayan ng dinuguan ng baboy. Pinagmulan. Ang dinuguan ay nagmula sa mga sinaunang Pilipino bago pa man dumating ang mga Espanyol. Sa panahong iyon, walang nasasayang na bahagi ng hayop matapos itong katayin, pati dugo ay ginagamit bilang sangkap sa pagkain. Isa ito sa mga paraan ng ating mga ninuno upang maiwasan ang pag-aaksaya ng pagkain at magpakita ng paggalang sa biyayang hayop na kanilang kinakatay. Pag-unlad ng ulam. Nang dumating ang mga Espanyol, naimpluwensyahan nila ang paraan ng pagluluto ng mga Pilipino, ngunit nanatili pa rin ang dinuguan bilang katutubong putahe. Sa iba't ibang rehiyon ng bansa, nagkaroon ito ng maraming bersyon. Dinuguang Tagalog, may suka, sili at lamang loob ng baboy. Dinardaraan, Ilocos. Mas tuyo at malasa, madalas may chicharon. Tidad, Pampanga, pinong hiwa ng karne at mas maanghang. Zamboanga version, minsan ay niluluto gamit ang karne ng baka o manok. Pangkaraniwang pagkain. Tradisyonal na inihahain ang dinuguan sa mga pista, kasalan at pagtitipon, karaniwang kasama ng puto o kanin. Sa maraming tahanan, ito rin ay ulam tuwing may katayan ng baboy, gaya ng sa mga probinsya kung saan bahagi ito ng handaan o pagtitipon ng pamilya. Kahulugan at kultura. Para sa mga Pilipino, ang dinuguan ay simbolo ng pagkamalikhain at pagiging praktikal, patunay na kayang gawing masarap at espesyal ang kahit anong sangkap. Bagaman may ilan na umiiwas dahil sa dugo, para sa marami ito ay paboritong comfort food na may malalim na koneksyon sa ating kultura at kasaysayan.